You have a beautiful body. Maganda ang katawan mo. Isa sa pinakamagandang katawan na nakita ko for a long, long time. I can give you a beautiful face.
Sana hindi na lang kayo pumayag na ipinanganak ako. Ito ba ang gusto niyo? Kayo bang nagbigay nito?
Hindi kayo makatarungan. Hindi kayo makatarungan. Wala kayong awa.
Miss! Miss, sandali lang. Miss! Miss, sandali! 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 Miss, uh, huwag ka matakot. Huwag ka matakot. Hindi ka namin sasaktan. Uh, iwanan mo na kami. Iwanan mo na kami. Ako nga ba, isa akong doktor. Ako si Doktor Hugo Rodan. Ikaw, anong pangalan mo?
Alicia.
Alicia. Magandang pangalan. Pwede mo bang alisin yung panyo mo sa mukha mo? Gusto kitang tulungan. Isa akong doktor. Sige na. Magtiwala ka sa akin. Sige na. Sige na. Perfect! Alam mo, mahirap kumain na merong panyong hawak sa kamay. Lalong-lalo na kung tinatakpan mo mukha mo. <laughs> Sige. Kakain din ako ng ganito. <laughs> Sige. Ha? Hmm? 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 <laughs>
Doktor Rodan? Hi- hi- hindi kayo... Hindi kayo...
Alicia. Alicia. Makinig ka sa akin mabuti. Ako ang isa sa pinakamagaling na plastic surgeon sa buong Asia. You have a beautiful body. Maganda ang katawan mo. Isa sa pinakamagandang katawan na nakita ko for a long, long time. I can give you a beautiful face. Mabibigyan kita ng magandang mukha.